Sumailalim sa drug test ang ilang P U V driver sa Cebu para matiyak ang ligtas na mga biyahe ngayong Holy Week. Kasabay nito, sumambulat din ang balita sa mga Cebuano na tataas ang singil sa kuryente. Yan at iba pa sa balitang dako ni One News Cebu Desk Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, kini ang mga balitang dako gikan sa Sugbo. Nakaambang tumaas ang singil ng kuryente sa Metro Cebu ngayong Marso at sa Abril. Sa announcement ng Visayan Electric Company, thirteen centavos kada kilowatt hour ang magiging rate hike. Tumaas din daw kasi ang transmission charges ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Kaya mula eleven pesos and twenty-five centavos per kilowatt hour, magiging eleven pesos and thirty-eight centavos na per kilowatt hour ang bayad sa kuryente. Ibig sabihin, twenty-six pesos ang magiging dagdag sa bill ng mga customer na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan. Para iwas bill shock, payo ng Visayan Electric na magtipid muna sa kuryente kahit di ma- maalis na pag mapapadalas ang paggamit ng mga electric fan o aircon dahil sa init. Kasabay nito, Cheryl, naghahanda na rin ang mga otoridad sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal ngayong Holy Week. Noong Biyernes, nagsagawa ang P D E A seven, L T O, L T F R B at Cebu City Police Office ng surprise drug test ng mga driver at konduktor ng P U V para sa Oplan Harabas. Apatnapu't tatlo ang sumailalim sa drug test at wala namang nagpositibo. Sa mga oras na ito, hindi pa naman nagdagsaan ang mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal, ang pinakamalaking terminal ng Cebu patungo sa mga southern towns, pati na rin sa mga Roro ports papuntang Negros Island at Mindanao. Kung may dumagsa, Cheryl, yan naman ang mga suporta ng mga kaalyadong kongresista para kay Cebu Governor Gwen Garcia. Sa gitna ito ng bangayan niya kay Cebu City Mayor Michael Rama dahil sa Bus Rapid Transit Project na gustong ipatigil ng gobernadora. Kasama sa mga nagpalabas ng statements uh, of support ay sina Ako Bisaya Party List Representative Sonny Lagon, sixth District Representative Daphne Lagon, seventh District Representative John Peter or Peter John Calderon, Mandaue Lone District Lollipop Ouano, and second District Representative Edsel Galios. Lahat sila ay tumututol din sa Cebu B R T Project na nakakasira raw sa magandang view ng Cebu Capitol Building na isang heritage site. Pero wala namang alternative project na iminungkahi ang mga congressman. Hanggang ngayon, patuloy pa rin naman ang construction works sa Cebu B R T sa ilang parte ng ruta o ruta nito na malayo sa Capitol Building. Yan muna mga balitang dako dito sa Visayas. Cheryl, balik sa'yo.
Daghang salamat, Dale Israel, Desk Editor ng One News Cebu.